Hello, good morning mga palangga. So for today's video ay may reaction tayo or may isang message tayo na ating bibigyan ng reaksyon. Hana? So ito yung mensahe ng ating uh, estudyante ko siya dati, no, babae. So ito yung siyang message niya sa akin. Sa messenger ko siya nakita or nabasa. Naiwatan gid ako ya ma'am, maghimo san synthesis of R R L. Maayo pa ma'am, namati ako sadto sa imo. Ayan, di ba mga palangga, napakasad na, na malaman na ikaw bilang teacher, ginawa mo naman ang lahat ng kaya mo. Ako naman kasi mga palangga, hindi naman ibig sabihin na nagtuturo ako ng research, eh, matibay ako doon. Wala akong pinagmalaki doon dahil wala pa akong napatunayan doon sa subject na yon. Hindi pa kami nakasali sa mga colloquium or mga presentations or sa mas, mga uh, any representation na patungkol doon sa mga research. Ayan, so wala akong kiniklaim doon. So para sa akin lang naman kung ano yung mga nandoon sa mga um, learning materials, mga resources na nahanap ko or nakita ko or available sa akin, yun lang po ang tinuturo ko sa kanila. Pero ginagawa ko po yung best ko, yung lahat para lang maka, makapag-transfer ng knowledge doon sa mga kabataan. So ngayon, third year high, third, third year college na yung bata na yung ang batang yan. So ngayon, nung nag-second year siya, nag-message siya sa akin na, Ma'am, uh, nanghinayang siya nung mga time na hindi pala siya nakikinig dun sa mga discussions namin sa research subject. So, ngayon na nasa college na siya kasi nga research is life sa college. So, ang nangyari is, nahirapan siyang gumawa ng synthesis doon sa kanyang R R L. Ang R R L, mga palangga, sa research, ito yung part na kung saan doon natin ilalagay yung mga review of related literature. So, meron niyang apat na component, ang local, uh, local studies, local literature, foreign studies, and foreign literature. So, nandoon yan. So, hindi ibig sabihin na doon, pag nakakuha ka na ng mga ganun ng mga resources, kailangan mo pa siyang pagtagpi-tagpin or tahiin yung mga words na nandoon na nakukuha mo na nag-gather. So, ito yung tinatawag na synthesis. So, dapat ma-synthesize yung mga nakuha mong mga data doon sa mga uh, nakuhanan mo na mga um, ano, mga reviews mo, yung mga reviews mo. So, ito-synthesize mo siya para yun na siya ang ilalagay mo doon sa iyong uh, chapter two ng iyong research report. O ngayon, ang sabi niya, gusto niyang magpatulong sa akin. So, nag, naghangay or nag-request siya sa akin na tulungan siya or gawan ko siya ng R R L or Review of Related Literature. So, sa akin naman bilang teacher, hindi ko siya yan ginagawa kasi ako, nag, nagtuturo ako sa'yo, ikaw ang gagawa. So, ito yung sasabi, sasabihin ko sa'yo kung paano, pero wag na wag na ako yung gagawa. So, that's my principle. Dili ako gabulig, Na ako mismo ang magahimo. Magabulig ako or tutulong ako, pero ikaw yung mag-i-input, ikaw yung gagawa. Parang iga-guide lamang kita. Kasi mga palangga, ito yung reason ko. Kapag ka ako yung gagawa ng gawain yan, so meaning to say, wala ka ng learning doon. Bakit? O, ginawa ko na yung dapat mong gawin or gawain. So, sino, ano pa ba ang i-input mo doon? E, ginawa ko na. Ayan. So, yan lamang po mga palangga. Maraming salamat.